Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Bono kay Akiko. Akiko, mukhang gumagawa ng mga usal ang mga ito at sinubukan na utusan ang mga insekto sa paligid. Magagawan mo ba ito ng paraan? Batid kasi ni Bono ang isa pang kakaibang kakayahan ng kanyang kapatid. Kaya kasi nitong si Akiko na makipag-usap sa lahat ng mga hayop, insekto man, ibon, aso, pusa at iba pang mga uri ng hayop. Tumango lamang itong si Akiko at inaabangan ang paglapit sa kanilang kinaroroonan ng mga insektong inutusan ng mga barangan. Sa kabilang banda naman, matapos na mapatay ni Butchok ang isa doon sa mga pinuno ng kanilang kalaban, agara na din itong kumilos para tulungan ang kapatid na si Abo sa pagpapabagsak sa mga nilalang na nitibo. Kasama din sa dalawa itong si Kimba, gamit pa rin ang rifle ng binatilyong sundalong sniper. Sunod-sunod na bumagsak na ang mga nilalang at nakikita ng mga barangan na anumang sandali lamang matatalo na ng mga batang sundalo ang mga kakampi nilang mga nitibo.
Ngunit wala namang pakialam ang mga barangan sa mga ito. Walang pakialam ang mga ito kung mamatay man ang mga nitibo. Ang mahalaga sa kanila, mapatay nila ang mga bata. Samantalang unti-unting nanaig na din itong si Nonoy kalaban ang isa pang pinuno ng mga nilalang. Nagagawa nitong makasabay sa bilis ni Nonoy sa unang mga paglaban ng mga ito. Ngunit kalaunan, mas makikita na na nangingibabaw na ang lakas nitong si Nonoy na nagiging dahilan para tamaan ng mga pagkalmot ang pinuno ng mga nitibo. Agad itong bumulagta doon sa damuhan. Alam nitong si Nonoy na hindi iyon sapat para tuluyan niyang mapatay ito. Kaya muling umigpaw ang binatilyong aswang at agad na dinaluhong ang bumabawi pa ng lakas na pinuno ng mga nitibo. Walang inaksayang sandali na itong si Nonoy. Kailangan na niyang mapabagsak ito ng mabilisan. Sa mga pagkakataon na iyon, agad na pinalayas ni Akiko ang mga insektong lumalapit sa kanila sa pamamagitan ng kanyang kakayahan na makipag-usap sa mga ito. Agad naman na napansin iyon ng mga barangan at agad na inutusan ang mga tauhan na kailangan na nilang kumilos. Kanina pa nakahanda ang kanilang mga usal para ikulong agad ang mga batang sundalo. Walang pakialam na din ang mga ito kung sakaling nagtatago man ang ilan doon sa mga bata. Agad nang tumakbo ang 10 mga barangan. Sabay din ang pagtakbo ng mga ito, inilatag na din ng mga ito ang kanilang mga usal na pangkulong doon sa grupo nila ni Butchok. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, inaabangan na ang mga ito nila ni Buno at Akiko, at kasabay ng paglatag ng mga usal ng mga ito, agad din na inilatag nila ni Akiko at Buno ang kanilang mga usal na pambasag. Kaya napawalang bisa ang ginagawa ng mga ito, at sa mga pagkakataon na iyon, nasipat na nila ang kinaroroonan pa ng dalawang mga bata. Nakita ng mga ito sina Buno at Akiko doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy. Napapamura na ang pinuno ng mga barangan at agad na inutusan nito ang iba pa niyang mga kasamahan na atakihin na din ang dalawang iyon. Habang nagpapatuloy naman sa pagtapos doon sa mga nitibo, sina Butchok, Abu at Kimba, agad na napansin ng mga ito ang mga ginagawa ng mga barangan. Wika nitong si Butchok doon sa dalawang mga kasama. Sa wakas, lumabas na din ang mga ito, Kimba. Sa tingin ko, mga barangan ang mga ito galing doon sa ating isla.
Wala akong nararamdaman na may lahing mga aswang ang mga ito o mga engkanto. Tanging nararamdaman ko sa kanila ang kanilang mga presensyang punong-puno ng kasamaan. Kaya malaki ang posibilidad na mga barangan nga ang mga ito o manlalason. Maaari ding kapwa alam ng mga ito ang dalawang kasamaan na pamamaraan. Kayo na ang tumapos sa mga natitirang mga nitibo, Kimba, Abo. Kailangan kong makagawa ng paraan para maharangan ang anumang mga usal ng mga ito ukol sa mga barang at panlalason. Sa tingin din nitong si Botyok, may kalakasan din ang mga barangan na ito, kaya kinakailangan pa rin na mag-ingat nila sa grupong iyon. Ilang sandali lamang, agad na nagbato ng malakas na usal itong si Botyok na nagiging dahilan para mabiyak ang lupang kinaroroonan ng mga ito. Mayroon pang mga maliliit na puno ang nabuwal. Pagkatapos, mayroong malakas na puwersa ang umalagwa doon sa paligid na nagiging dahilan para mapatigil sa pag-atake ang mga barangan at gumawa ng mga pangwasak na mga orasyon sa ginagawa nitong si Botyok. Ngunit kasabay ng paglatag ng malakas na usal nitong si Botyok, siyang pag-atake naman agad ng binatilyong sundalo doon sa mga barangan. Bitbit pa rin nitong si Botyok ang dalawang mga matatalas na mga garab. Sa bilis ng ginagawang iyon ni Botyok at sa kanyang inilatag na mga usal, isang segundong nagulantang ang mga barangan at pagkakataon na iyon ng binatilyong sundalo para maatake ang mga ito ng sunod-sunod. Bukod pa sa mga ito, nakasunod din kay Botyok ang kanyang matalik na kaibigan at sa kabilang banda naman, nagsisimulang kumilos na din sina Akiko at itong si Buno. Tinamaan ni Botyok ang isa doon sa may tiyan at isang paikot na sipa naman ang tumama doon sa isa pang barangan na nagiging dahilan para tumilapon ito. Samantalang ang isang tinamaan sa tiyan nitong si Botyok, agad itong napapaluhod sa lupa. Ginawa lamang iyon ng binatilyong sundalo sa loob ng ilang mga segundo. Nanlaki ang mga mata nitong si Manong Yuyong sa ipinapakitang galing at lakas nitong si Botyok. Bukod kasi nakakaibang antas ang bilis nito. Sobrang kalkulado pa ang bawat galawan na kaya silang saktan sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad naman nagumanti ng pag-atake ang iba pang mga barangan habang ang dalawa sa mga ito mabilis na tinulungan ang dalawa nilang nasaktan at tinamaan ni Botyok. Sa mga oras na iyon, nakarating na din doon itong si Nonoy at gamit ang bilis ng sundalong aswang, agad na dinamba nito ang bawat maabot ng mga barangan. Agad na tinamaan nitong si Nonoy ang isa doon sa mga barangan Ngunit nang marinig nito ang pagsasambit ng mga banyagang salita ng isang matandang barangan na siyang namumuno sa mga ito na si Manong Yuyong, biglang tumilapon itong si Nonoy at tumama ang katawan nito doon sa mga puno ng kahoy. Malakas ang pagkatamang iyon at nasaktan itong si Nonoy, nayanig ang kanyang katawan. Ngunit gayon paman, nagawa nitong makaikot sa ere at pabagsak na gamit ang mga paa. Agad na napapaangil itong si Nonoy ng malakas at gulat na gulat sa isip nito. Paano iyon nagawa ng barangan? Natitiyak niyang walang tumamang pag-atake sa kanya. Ngunit bakit biglang tumilapon siya ng ganon kalakas at kabilis? Nakakaramdaman ng pagkahilo itong si Nonoy, agad itong muling kumilos dahil biglang natutumba naman ang mga puno ng kahoy doon sa paligid at lahat ng mga natutumbang puno papunta sa kanya. Bukod pa sa mga ito, biglang nabiyak na din ang lupa sa paligid na nagiging dahilan para maglabasan galing doon sa mga nabiyak na lupa ang mga malalaking paniki at pagkatapos walang haba silang inaatake ng mga pagkagat ng mga ito. Sa mga oras na iyon, napatay na din nila ni Abu at Kimba ang lahat ng mga nalalabing membro ng mga nitibo. Kaya agad na tumulong na din ang mga ito doon sa labanan. Gamit pa rin ang baril nitong si Kimba. Habang nagpagulong-gulong ito, walang habas na inaasinta ang mga umataking paniki sa kanila. Nabatid din agad nitong si Botchok at ng kanyang mga kasama na may mga lason ang bawat kagat ng mga paniking iyon. Patuloy pa rin na nagtutumbahan ang mga puno ng kahoy doon sa buong paligid. Parang hinahabol ng mga ito ang papalayong si Nonoy at pilit na umiiwas doon. Gumalaw na din ang mga sanga ng mga puno ng kahoy at inabot silang lahat ng mga pagpitik. Sa tingin nitong si Botchok, desidido talaga ang mga barangan na ito na tapusin sila. Batay sa mga ginagamit na rin ng mga ito na mga karunungan na parang ibinuhos na ng mga barangan ang kanilang buong lakas. Suminyas itong si Botchok doon sa kanyang kapatid na si Akiko. Batid ng binatilyong sundalo ng mga linlang ang mga iyon. Naintindihan naman agad iyon ng batang paslit. Agad itong tumakbo at kinuha na ang libreta ng bata. Habang tumatakbo ito, nag-uusal na ng mga orasyon ang batang si Akiko. Binabasa nito ang nakasulat sa huling pahina ng kanyang hawak na libreta. Ang ginagawa ng batang si Akiko, sinusubukan nito ngayon na wasakin ang mga malalakas na usal na linlang ng kanilang mga kalaban.
Mabilis naman na sumunod itong si Buno para protektahan ang kanyang kapatid. Habang ginagawa pa nito ang mga usal, ang mga sanga ng mga puno na sinubukan na abutin itong si Akiko, agad na pinagsasapak ang mga ito ni Buno na nagiging dahilan para mababali ang mga ito. Nang matapos na ang mga ginagawa nitong si Akiko, agad na ibinagsak ng bata ang hawak na libreta doon sa lupa, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Biglang gumawa iyon ng malakas na pag-inog sa paligid. Ang lahat ng mga paniki na malapit sa batang paslit para itong nalusaw at mabilisan na nagiging abo. Samantalang ang mga puno ng kahoy biglang nagsitayuan ang mga ito at bumalik sa dating anyo ang paligid. Nang mawasak nitong si Akiko ang malakas na usal ng mga barangan, nagagawa ng bata na maibalik sa normal ang buong paligid. Napamura na lamang itong si Nonoy na galit na galit dahil siya ang tinamaan na direkta ng mga usal na linlang. Dalawa naman sa mga barangan ang napupuruhan nitong si Akiko sa kanyang ginagawang usal. Agad na nangangarag ang katawan ng mga ito at napapasuka pa ng dugo. Direktang tumama ang mga usal kasi ni Akiko sa kanilang sistema. Sa ilang sandaling labanan, nabatid na ngayon ng mga barangan na hindi madali ang kanilang misyon. Lima na kasi sa kanila ang mayroong mga pinsala at tatlo pa nga sa mga ito ang malubha. Agad na nagpatalon-talon sa itaas ng mga puno ng kahoy itong si Nonoy papunta doon sa grupo ng mga barangan. Bumalik na kasi ang mga puno sa tunay na kinalalagyan ng mga ito. Galit na galit ngayon itong si Nonoy sa ginawa ng mga barangan sa kanya. Nang matumba kasi ang mga puno ng kahoy, papatumba ang lahat ng mga iyon sa kanya. Samantalang itong si Akiko, agad na binitbit ito ni Buno papalayo sa kinatatayuan ng batang paslit. Batid kasi agad nitong si Buno na matapos ang malakas na usal ni Akiko, manghihina ang katawan nito pansamantala. Agad na nag-utos na itong si Manong Yoyong na kailangan na nilang umalis agad sa mga pagkakataon na iyon sa lugar na iyon. Masyadong malakas ang mga bata kumpara sa kanilang mga kakayahan. Agad na gumawa ang mga matatandang barangan ng malakas na usal para makalayo agad sa lugar na iyon. Muling ginamit ng mga ito ang kanilang mga usal na nagiging dahilan para muling mabibiyak ang lupa sa paligid at humarang sa mga batang sundalo ang mga sanga ng mga puno ng kahoy.
Balak sanang sundan pa ang mga iyon nila ni Abo, Nonoy at Kimba, ngunit pinigilan ang mga ito ni Botyok. Kailangan nilang makabawi muna ng lakas at makapagtago ng mabuti dahil batid nitong si Botyok sa nangyayaring bakbakan ngayon. Agad na makakuha na ito ng atensyon ng lahat ng mga nilalang sa gubat at maaring mapag-alaman na ng mga kasamahan ng mga nitibong napatay nila ang mga pangyayaring ito. Sina Kimba at Abo naman, may mga kagat din ang mga ito galing doon sa mga paniking naglabasan kanina na sa palagay nitong si Botyok may lason ang bawat kagat ng mga ito. Dahil sa loob lamang ng ilang mga minuto, kakaibang pangingitim agad ang nakita niya doon sa mga sugat ng mga ito. Wika nitong si Botyok. Hayaan na muna natin ang mga iyon, Buddy, Kimba, Abo. Kailangan din natin na magamot ang mga sugat ninyo. Kailangan na bilisan natin ang ating mga kilos. Sigurado akong paparating na ang mga kasamahan ng mga napatay natin ng mga nitibo. Kailangan din na burahin muna natin ang mga presensya natin sa paligid para hindi tayo masundan kung sakali. Matapos ang sinasabing iyon nitong si Botyok, agad na gumawa ng mga usal ang mga ito. Pagkatapos agad na tinungo ng kanilang grupo ang isang malawak na pangpang doon sa unahan. Pinili din ng mga ito na doon na dumaan sa gilid ng sapa para maitago ang kanilang mga presensya at matakpan ng ingay ng pag-agos ng ilog ang kanilang mga yapak. Makalipas ang ilang mga minuto, nang marating na nila ang pangpang, agad na umakyat ang mga ito doon sa batuhan at nagpapahinga. Kumilos na din agad itong si Akiko. Medyo nakabawi na ito ng lakas at agad na ginamot ang mga sugat ng dalawang mga kasama, itong si Kimba at ang kanyang kambal na si Abo. Samantalang itong si Nonoy naman ang nakatukang magbantay sa buong paligid at makalipas lamang ang ilang mga sandali, tama nga ang mga ito sa kanilang hinala dahil doon sa unahan ng mga kakahuyan, nasisipat nitong si Nonoy ang maraming bilang ng mga nitibo at alam na nila ang ibig sabihin ng mga iyon. Ngunit sa kanilang kinaroroonan, natitiyak ni Botyok at Nonoy na hindi sila agad matuntun. Hinayaan na muna nila ang mga iyon. Pagkatapos, pinulong nitong si Botyok ang kanyang mga kasamahan. Naisip nila na mas nakakabuting umiwas na muna doon sa anumang mga kalaban. Kailangan nilang matuntun agad ang nasabing pitong kabibi para mawasak agad ito bago nila paslangin ang lahat ng haharang sa kanilang daraanan.
Naisip kasi nitong si Botyok na dahil sa kanilang ginawang pagpatay doon sa mga nitibo, magdudulot ito ng mas malaking kaguluhan. Isa pa sa mga iniisip nitong si Botyok tungkol doon sa mga barangan, bakit biglang nagpapakita ang mga ito at kasabwat pa ang mga dyablo? Hindi din naisantabi sa isipin ng grupo nila ni Botyok na maaaring galing nga ito mismo doon sa kanilang isla at maaaring may kinalaman din ang mga ito sa kanilang misyon. Sinabi na kasi sa kanila ni Tatay Dadoy ang tungkol sa mga albularyong masasama at mga barangan na naninirahan din ng isla at kasabwat ng mga demonyo. Lumipat ng pwesto ang grupo nila ni Botyok matapos na makapagpulong ang mga ito para masiguradong hindi sila makikita ng mga nilalang. Nagpalipas muna ng gabi ang mga ito doon sa may pangpang hanggang sa pagsapit ng umaga, maagang gumayak ang mga ito. Kailangan nilang makagawa agad ng paraan para matunton ang nasabing pitong kabibi. Ang wika lamang kasi nila ni Tatay Dadoy at Tata Islaw na matatagpuan nila ang kabibing iyon sa unang kaharian ng mga dyablo. Ibig sabihin lamang, kailangan nilang mahanap ang kaharian na siyang merong mas malalakas na mga mandirigma. Ang kaharian ng Salim, dalawa ang namumuno sa lugar na ito na kambal na dyablo at napapalibutan ito ng 10 mandirigma na tinatawag na 10 anino ni Babel, kung saan mas malalakas pa nga ang mga ito kumpara doon sa hari ng 9 na kaharian. Ngayon, susubukan nilang pumasok isa man doon sa mga kaharian para makapagtanong-tanong. Ngunit kailangan nilang makasigurado na may mga kaharian na kaya nilang pasukin na hindi sila mapapansin at mabuking. Samantalang ang grupo naman ng mga barangan, patuloy na umuusad ang mga ito. Binabalak na ng mga ito na pumasok na din doon sa isa sa mga kaharian para makipagtulungan sa mga ito. Itinigil na muna nitong si Manong Yoyong ang tungkol sa kanilang pakay at misyon. Sa palagay ng pinuno ng mga barangan, hindi nila matatalo ng harap-harapan sa pakikipaglaban ang mga batang sundalo. Kakaiba ang antas ng lakas ng mga iyon sa kabila ng pagiging mga bata. Balak din ng mga barangan na ialarma ang lahat ng mga kaharian tungkol sa presensya ng mga bata. Sa loob ng mga malalagong kakahuyan, kasalukuyan ng inilibing nila ang isang kasamahan na namatay dahil sa tindi ng mga pinsala nitong natamo sa katawan. Tuluyan na itong binawian ng buhay at hindi na naagapan ng anumang mga gamot.
Nagamot naman nila ang apat pa sa kanilang mga kasamahan na sugatan, ngunit patuloy pa nilang ginagamot ang tatlo sa mga ito dahil na rin sa matinding sugat sa kanilang mga katawan. Matapos ang kanilang paglilibing, agad nang umuusad na ang mga ito papunta doon sa lugar ng Rokam, ang lugar ng mga taong paniki at mga taong insekto. Ito rin ang ika-6 na kaharian.